So ito na, after 2 hours, check natin kung malutong na yan. Parang malutong na.
Dahil nga walang overtime at talagang humina na rin ang aming kumpanya na aming pinapasukan, kailangan dumiskarte ng pwedeng pagkakitaan. Bukod nga sa kwek-kwek at chili garlic, pati itong lechon belly ay akin ang sinubukan. Isang patunay na hindi porket nasa Europe ka, bansang mayaman ay malaki na rin ang kitaan. Ito nga ang ating haharsihan ngayon, lechon belly. Unahin muna natin balatan ang mga maraming bawang pangontra sa aswang. <laughs> What? Lang natin yan ng uminam. Isunod naman natin itong sibuyas. Kung nakakaiyak ang sweldo dito, ay mas nakakaiyak yata ito. Ay nako, hindi ko na alam ang gulo. Ang hirap talaga kitain ng pera. Ang dali naman gastusin. Iwan ba? Kumayod na lang tayo ng kumayod hanggat kaya. Isunod na nga natin itong liempo. Medyo may kamahalan nga ang bili ko dito. Umabot nga to ng mahigit 11,000 sa pera dito. Sa Pilipinas naman, ay kulang-kulang 2,000. Hugasan ko nga lang muna at pagtapos ay pinatuyo ko gamit ang tissue. Mas mainam daw kasing oven kung tuyot ito ang sabi ng pare ko. Kilala nyo ba yung kumpare ko? Siya lang ang tanungan ko pag meron akong di alam lutuin. Panigurado, kilala nyo rin si paring YouTube. Kilala siya sa buong mundo. At ito nga ang ating gagawin sa ating liempo. Paghihiwaan ko nga pala ito para madaling manuot ang lasa ng mga rekadong ilalagay natin dito. Pinaghihiwaan ko nga lang ang bawat parte ng laman nito. Pinaikis-ikis ko lang ang ating kutsilyo at ito ang naging itsura pagkatapos ng pinaggagawa nating kalukuhan sa liempong ito. Ay parang nauna yata ang voice over ko kaysa sa video. Dito pa lang pala sa part na to, pinatutuyo ko ang ating liempo. Kasi nga daw, sabi ni paring YouTube, mas maganda kung i-oven mo ito ng tuyot na tuyot para daw mas lumutong ang balat nito. At pagkatapos ko nga paghihiwain at patuyuin ang ating liempo, ay ito ang sumunod na ganap. Binuhusan ko ng buhangin ay asin ang ating liempo dyan sa may bandang pagitan ng pinaghihiwa kong laman para mas manuot sa laman yung ating asin. Saka pinasegundahan ko ng dinurog na paminta sabay salpak ng bawang at sibuyas. Dinamihan ko nga ng bawang at sa bawat pagitan ay pinaglalagyan ko ng bawang at sibuyas para mas manuot ang lasa sa laman.
Siningitan ko rin pala ng sili ang bawat kanto ng ating liempo para kahit paano ay may palo ito. At syempre, pag sinabing liempo, hindi pwedeng mawala ang tanglad yan dahil isa yan sa nagpapasarap at nagpapabango sa laman ng ating liempo. At syempre, dagdagan mo pa ng dahon ng sibuyas na talaga namang lalong nagpapabango at nagpapasarap at nagpapalinamnam sa ating liempo. Kaya saktong-sakto ngayon, magpapasko kung wala kayong maihanda at tinatamad kayo magluto. Just call my name, VANZ TV. Mag-PM lang kayo sa ating page at lulutuan ko kayo ng malupit na liempo. Yan, kitang-kita nyo naman, oh. Nag-uumapaw yung laman. Kaya lang dito ako nahihirapan sa pagtatali. Grabe, mahirap pala magtali nito. Dapat pala dalawa kayo magtatali nito. Pero siyempre, kakayanin natin yan. Babysicin lang natin yan. At yan nga, after 365 days ay tatapos din ako sa pagtatali. At iuwi ko nga muna yan sa aming kwarto. At akin munang papahiran ng toyo para mas gumanda ang kulay at para matuyo na rin. Bukas pa naman to, talaga kailangan ng umorder sa akin.
Yan! Nakaprepare na ang pang lechon belly nyo mga kabayan. Yung nahirapan tayo magtali. <laughs> Kasi baka makawala mamaya. Kaya hinigpitan ko talaga. So yun, sana magustuhan nyo itong ating lechon belly. And yan, good luck. And happy anniversary sa inyong church. Yan. Good luck po mga kabayan. Tayo po lagi mag-iingat. Enjoy! Happy anniversary! So yun guys, ito yung ating lechon belly. Yan. After 1.5 hours. Na medyo na. Hindi pa. Bago pa lang eh. Hindi pa siya malutong. Ito sa kabila. Yung nasa dulo medyo malutong-lutong na. So lutuin pa natin ng ilang oras yan. Alright. So ito na. After 2 hours. Check natin kung malutong na yan. Parang malutong na. Yung sa dulo. Ay, hindi pa. Maya-maya ng konti. Ito medyo malutong na to. Oh. Maganda na yung tunog niyan. Sobra na lang ang kulang.
Goods. Yun guys, good morning. Yan, ito na yung ating lechon belly. Sinalak ko na ulit sa oven ng about 30 minutes yata yun para kahit papaano ma-maintain yung lutong. So yan, atin ang babalot. Tapos at nang gagawa ng sauce mamaya. So let's go! So ngayon nga ito ay gagawa naman ng sauce natin sa ating lechon belly. Yan, nagprito lang ako ng atay ng baboy. Nilaga ko muna yan para matanggal ang lansa. Tapos mamaya, atin siyang i-blender tulad nitong sibuyas at bawang. Yan. So yun guys, at tayo naki-update sa ating kabayan kung nagustuhan ba ng ating mga kabayan yung ating ginawang liempo. Yun. Goods naman yung naging feedback ng ating mga kabayan. Naubos naman daw agad yung ating liempo ang ginawa. So yun, maraming salamat po at nagustuhan nyo. And muli, happy anniversary po sa inyong church and mabuhay po tayong lahat. And God bless po sa ating lahat. Sa mga gusto po mag-order ng kwek-kwek, chili garlic, and fried dumplings, PM lang po sa ating page. Yan, usap tayo dyan. Bye-bye.